Okay guys, paksiw, may talong, at tinapa, tinapa, ampalaya. Okay. Lagyan mo ng konti mantika para sumarap. Okay. Sarap. Lasang lasa. Mantika. Oh. Panggabi na yan. Kaya natin dito, pagsabay natin ng ganitong luto. Ayan. Tapos ito naman, munggo. Oh, ang sahog niya, tinapa at saka ampalaya. Oh, di ba? Huh. Pang arthritis naman to guys. Di ba? Ano ang klase ulam natin? Okay. May paksiw ka na, meron ka pang ginisang munggo. Sabay natin, yan. Di ba? Pero usong ulam ngayon, sa magluluto ka, pagsasabay mo ganyan. Yan. Oh, tapos re-reels mo, YouTube mo, yan, CapCut. Yes! Right? Kain na na! Isang kulo na lang yan, okay na yan. Ito na ang lahat.